So hi guys, long time no vlog. Teka. <laughs> So yun na nga. Hi guys, long time no vlog. Papag-usapan naman natin kung ano ng build ng NMAX natin. At yung mga iba pang scooter na na-update para sa GCRG. Yung Fino ni Troy, okay na rin, up and running. Yung tawag doon, yung head niya, pinalitan. Kasi need na rin palitan yun. Kasi high comp ata kasi. Kaya nagarat sabog. <laughs> Puta, parang uulan ah. Oh no, parang uulan nga. Kunin lang natin yung mga hospital results. Kaya ngayon, naisipan kong gawa ng content. You know, race car. At pag-usapan na rin natin yung mga track weapons natin. Kasi may usapan kami magta-track sa June. Ewan, hindi ko pa sure. Pero yun, lahat ng may scooter na sasama na. Nainganyo nung nag-track day ako. Tapos, yun. Uy, sorry. Ngayon, pag-usapan natin tong NMAX naman. Yung since track day, na-upgrade ko na yung makina. So, naka 63 bore. Stage 1 na cams ng CRP, power cam. Tapos, tambutso, palit na rin. So, yung makina all in all is 183cc. Kung gusto nyo malaman yung lahat ng <laughs> pinagkakakabit natin, pati itong mga preno, next time na siguro. <laughs> Marami pa tayong mga builds ata kasi sunod-sunod na rin mga pumupunta sa garahe. Papatulong sa mga motor nila. Ayun. Pero yung engine build nito is made by Kuya Nuki Works dito rin sa Marcos Highway. Mamaya, pakita natin kung saan. Dito sa Baguio. Ito na, malapit na. <laughs> Yan, dito sa may entrance ng Bakakeng, sa bungad niya ito, si Kuya Nuki. Nuki Works. Nuki Works! Lahat ng engine, lahat ng anything related sa engine ng ito, tas yung Aerox na papakita ko, 195cc naman yon. Lahat ng engine yon gawa ni Kuya Nuki. At pati ECU tuning na rin. Pati siya. At syempre kasama sila Jan tas si Rael. Sila yung mga kasama ni Kuya Nuki doon, nag-aayos din. Kaya jump pack. Kaya ngayon scheduling na ata sila eh. Dami kasing customer na rin dahil sa endurance ata. Daming nagpapagawa na rin.
Buti na lang, naitaon, yung tuning na lang yung ipapagawa namin nun. Tapos na rin lahat ng engine build. Baka kami magpapa-tuning. Ito naman NMAX, masaya naman na ako sa takbo. Medyo nahirapan <laughs> ako sa bola ko nung tama ba. Yun, update. So ito, bagong handlebars, naked. Almost palit na lahat, parang ganun. Tapos yung gulong, ganun pa rin. May bengkong pa rin. <laughs> Wala eh. Mags pala, mags. Sorry. Tapos yun. Chill rides lang muna. Kuha lang ng result. Tapos pakita ko rin mamaya yung Aerox at tignan natin kung ma-ride natin. Sana hindi umulan. Nung una pa lang, wala pang ECU to. Which is parang medyo iba yung takbo. Pero malakas na rin nun. Malakas na rin naman nun yung takbo niya. Sadyang ano lang. Oh my God! <laughs> So yun dati, yung mga set, yung setup pa lang nito. Tapos matagal ako hindi nakaka-vlog din kasi nga na upod na yung paddings nung aking helmet na luma. As in talagang ulo na lang sa foam. Sa styro. Sa loob, parang styro niya. As in ulo na diretso doon, kaya parang hindi na rin safe. Bumili akong bagong helmet. Kaya at wala pa yung chin mount. Eh, nag-hesitate ako chin mount. Syempre bago. <laughs> Hesitate dikitan. Pero tumagal, pareha-parehas lang din naman. <laughs> Actually, akala ko hindi ako mag-upgrade ng ECU kasi good running condition naman. Pero may times na biglang, nung kakakuha ko pa lang actually, ano, pagka-start, minsan biglang mamamatay. Tas yung pag binira ko, meron yung times na biglang mamamatay. Kaya sabi ko, kailangan ata talaga. So, kailangan nga talaga. Ngayon, so far, recently lang din yung ano eh, ECU. Pagkakabit, tono. Happy naman ako sa tono eh. Ganda. Tapos parang may power din talaga. <laughs> Alangan. <laughs> Yun lang naman eh. Short lang yung <laughs> journey rin ng motor ko. Parang Na after nung upgrades, dun na. Naglaro-laro na ako ng bola. Trinay ko yung 12-14. Kasi para smooth lang din yung delivery. Pero mas okay naman pala tong 911 yun, no? Mas may hatak. Arangkada! Yan. Tapos ito pala, brake system, maganda na. Masarap sa feeling, maganda na yung feel. Tapos tong mga naked handlebar. Nakikita ko yung ibang naked handlebar, nakapayuko talaga kasi low rise. Trinay ko yun, medyo di ko feel kasi parang drag <laughs> yung itsura na. Tapos ito parang bike. <laughs> Malapad. Pero yun nga, pag kumakabig ako, malaki kasi itong mga brake master, pahaba. Tumatama na sa ano, visor. Dahil nga tumatama, restricted na minsan yung pagkabig ko, kunwari bebuelta. Kaya depende na lang din. Pwede ko naman tanggalin yung windshield, pero andun lahat ng parang stickers ng mga tumulong sa pagbuo ng motor, ganun. Yung mga products na gamit ko. Kaya ano. Sige at mamaya na at malapit na sa hospital at puro traffic. Sana hindi pa umulan at matry natin yung Aerox na 195cc ni Benjo. Kaya napabili ng Aerox si Benjo kasi nga yung motor niya ano, na-upgrade kasi yung head. Yung dinala namin sa Manila. Pakita ko na lang yung clips siguro. Eh, hindi na pwedeng mapang everyday. At yun, mabilis umoverheat. Tas yung performance niya hindi na pang kalsada talaga. Performance sa track na, kumbaga, parang ganun. Para high speed, tas ano, malamigan yung makina, ganun. Yan, nag-opt siyang bumili ng scooter for everyday kung nari. Kasi hindi na siya nakakasama sa mga ride namin eh. Yung pala kakalabasan nung palit ng head. <laughs> Performance naman na bigla. Kaya, yan. Ngayon lang ulit nakapag-content kasi nga busy sa school. And i-stroll-stroll lang natin para makita nyo naman yung takbo. Ano.
Yun, so ganun <laughs> yung strolling natin kasi nga ang traffic, ewan ko ba kung bakit ang dami na naman atang bisita. Kaya kung maraming bisita, magra-ride tayo ng joke. Hindi, busy pa tayo. <laughs> Na break in na rin tong ano, bagong engine ng motor natin. Tapos hindi ko na video kasi nga yun, wala tayong mounting pa na maayos. Na introduce ko na yung motor ko, men. Yung motor mo na lang. Ang daming kwento yung motor mo eh. Daming helicoil. <laughs>
Tuloy mo na. I-introduce mo rin.
Kami na.
Saan ka punta?
Balakbak, puntahan kita. <laughs> Sige, man.
Yeah, bili pa akong floor 3.
Sige, man. Ayusin ko lang tong setup. So, ito. Itong seat, papagawa <laughs> rin sa pinagawa ko ng upuan. So, ito. Naka 195cc. Pulley set. Gulong. Grabe. <laughs> Grabe ang gulong. Walang-wala na. Wala pa yung wiring, di pa namin pinapatapos. Pero, hindi pa pala nasikaso. Pero, pwede naman nang gamitin. Let's wake up the beast. Ito rin, beast to. Mas lalo to. 225cc Yamaha Pino. Pino. So, ingay. I like it. Ooh, the power eh. Ito, 195cc Aerox ni Benjo. Papakilala din natin. Kasi itong motor na to, daming nangyari. Binili namin second hand na gawa rin ni Kuya Nuki. Tapos, pero, ang daming mga rounded bolts, na rounded na mga thread, gano'n. Tapos, yun, ang dami, ilang weeks din tong project. <laughs> Nabibigla ako sa ingay niya. Ay, solid. Nibago ako, sis, mas maliit ang handlebar ng Aerox eh. Tignan natin. Pag, excuse me po, pabigay po. You know, super fast! So, <laughs> ilang sakit ng ulo ang dinatnan nitong motor. Pati ako parang medyo nahirapan na. Ang dami ring, parang ni-revive namin yung ano, kumbaga lahat para lang sa motor na to. Pero okay naman, mas mababa pa nga tinakbo nito kaysa yung motor ko talaga eh.
Eh, hindi ko masyado gamay ang Aerox kasi. Eh, pero ito, let me welcome Aerox 195. <laughs> Hindi ko na tinap speed motor ko, sayang gas. Ito, hindi ko motor. Pwede natin top speed, man. <laughs> So, ang gagawin, oh, putang, ang gagawin natin, maglaro-laro na lang tayo ng motor. Walang baterya. <laughs> Okay. So, ito. Good running condition, man. Tangina, lakas. Pero, syempre, di magpapatalo NMAX. Medyo hindi ako naiinggit. <laughs> Pero malakas eh. Oh! Tangina yan. Lakas talaga. Wala pa yung busina na ito. Ilaw pa lang. <laughs> Pag binusina ko, magbi-blink. Yun yung passing switch niya. <laughs> Kaya balak tayo ipa-wiring, kaya nakabukas pa. Pero pwede na. Pwede nang ipang-pasyal-pasyal muna dito sa city. Ganito rin actually reaction ko nung unang sakay ko rin naman sa NMAX. Huwag niyo sabihin biased ako porque ganun. <laughs> Pero ito kasi hindi ko talaga gamay, mas maliit. Mas maliit yung wheelbase. Mas malakas pa. <laughs> Kaya nakakaewan. Sobrang ingay ba? O hindi naman. Kala nila fake fight. Lingon sila, Aerox. <laughs> Ito ano? Uy! Ah, downhill, man. Ito, ano ito? Oh, quality. Ah, okay. Kaya pala masarap i-banking ang Aerox. Oh, oh tang inang yan. May kambing kasi sa ay, kambing ba? Kambing nga. Kambing sa kalsada, men. <laughs> Ito, ay, kahit bitinin ko, malakas eh. Putang inang yan, oh. <laughs> Oh no. Oh no, hindi ko gamay. <laughs> Oh, grabe ng kapit, man. The tires is very, you know, so weird, eh? The tires. Oh, puta, ang ganda, smooth. Gusto ko rin profile talaga na tong Diablo Rosso scooter eh. Kaya parang yun yung next natin kasabay ng mga rims. Kaya ito, Benjo. Ganda, men, ganda. Yung kay Yort, di ko ma-videoan, pero singit na lang ako ng clip. Arangkada lang kasi rin yun. Uy, haplos. Puro bato. Nantay mo. Tara, bisita tayo dito kay Benjo sa pinagtatrabahuan niya. Alright guys. So yun na yun. Ito oh. May-ari. Racing. Number 1. <laughs> So yun. Tama na. At na-explore na natin lahat ng mga scooters sa GCRG. Tsaka na yung Fino kasi hindi pa natutono carb nun. Kaya yun. Bye-bye!